I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang nag-trending nga sa social media ang naging album ng ating Belle Mariano na Somber, na kung saan ay talagang pinag-uusapan nga ito dahil meron nga rin itong part two sa kanyang album na Solemn. At ngayon nga guys ay talagang malapit na nga natin itong mapakinggan ang bawat tracklist nga ng nasabing album na Solemn. At narito nga guys ang nasabing post ng Star Pop P H na kung saan ay talagang mapapakinggan na nga natin ito sa Spotify ngayong January nineteen, twenty twenty-four na ayon pa nga guys sa post, ready for Belle Mariano's new E P and Solemn on January nineteen, twenty twenty-four. At talagang hindi na nga raw makapaghintay ang maraming bablis na mapakinggan nga ito ang And Solemn ng ating Belle Mariano dahil talagang sobrang success nga ng nasabing album ng ating Belle noong nakaraang taon ang Somber. Lalong-lalo nga ang kanta na Bougainvillea na marami nga ang tumatak sa mga bablis sa talagang relate na relate nga sila sa mga kanta ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman todo L S S na nga ang maraming bablis patungkol dito. Kaya stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa.